Mga parts, Asero again here. Bago magsimula, nais ko munang i-recognize ng pasasalamat at i-mention yung mga masugid kong tagahanga, sumusuporta sa Facebook, sa TikTok, at ngayon nagsisimula tayo sa YouTube. Mga followers ko, mga top fans ko, mga masugid kong engagers, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik. Kayo po ang lakas at inspirasyon ko para maghatid ng ganitong klaseng awareness content para sa buong Philippine motorcycle riding community. Kasi po, ang layunin ko bilang si Asero is maging handa tayo sa kahit anong klaseng emergency. So, samahan niyo po ako mga parts, Asero Nation, sa ihahatid ko na awareness content ngayon. So yun, papakita ko po sa inyo ngayon yung laman ng sarili kong first aid kit. O tinatawag ko ito sa akin bilang si Asero as Emergency Awareness Kit. Ito po yung lagi ko pong baon sa kahit anong klase ng biyahe ko. Mapa short ride, mapa long ride, and the usual daily grind ko papasok ng office para maging handa sa kahit anong klase ng emergency. Unang-unang laman ng isang first aid kit is syempre yung magpa-prioritize sa safety natin. Bago tayo pumunta dun sa mismong scene ng victim o ng incident, kailangan tiyakin nating ligtas tayo muna yung sarili natin, yung personal safety natin sa pamamagitan ng body substance isolation. Ito yung nitrile gloves or powder free na gloves. Okay? Meron akong dalawang pares ng gloves or nitrile gloves. Okay? Na magpoprotekta sa akin sa direct contact sa pasyente. Okay? Meron din akong dalawang piraso ng disposable face mask na magpoprotekta naman sa akin sa airborne transmission ng nakakahawang sakit ng victim. Okay? So, meron din ako ditong alcohol or spray bottle na may alcohol para magpoprotekta po sa akin bago at pagkatapos humawak sa victim. Okay? Yan po yung una dapat na laman ng isang first aid kit bag. Kailangan protektado po tayo bago humawak sa pasyente. Okay? Next, ang isa pang laman natin is meron ako ditong mga parts. Ano pa yung mga dapat nating malaman na dapat nasa loob ng ating emergency awareness kit? Ito ang Mga supplies na magagamit natin sa susunod na priority natin. Paano kung merong pagdurugo or bleeding yung isang victim? Dapat meron tayong sterile gauze pad sa ating emergency awareness kit or first aid kit. Ano tong sterile gauze pad? May mga sizes po ito. Ito is 4x4. Kung meron itong 3x3 and 2x2. Okay, may katamtaman at maliit na size. Okay. Ito, pag ginamit natin to, magagamit natin ito sa unang step ng bleeding control, which is direct pressure. Kumbaga itong sterile gauze pad, ida-direct pressure natin ito kung saan yung may pagdurugo. Then, after ng direct pressure, ang susunod na gagawin niyan is yung pressure bandage. Paano natin mamimit yung pressure bandage na procedure? Sa pamamagitan ng T-bandage, meron tayong iba't ibang klase ng triangular bandaging technique. Ituturo ko rin po ito sa mga susunod nating episode. Gamit ang T-bandage and elastic roller bandage. May mga sizes din po ito or roller bandage. Yun po yung ginagamit natin para sa pressure bandage. Kumbaga direct pressure gamit yung gauze bandage and pressure bandage gamit yung triangular bandaging technique or T-bandage and elastic roller bandage. Okay? Meron din po tayo ditong povidone iodine o kilala bilang betadine. Panglinis po ito ng kahit anong klase ng sugat. Okay? Para hindi ma-infect yung wound ng victim. Then meron tayo ditong medical tape or micropore tape. Ito yung sinisecure natin dun sa sterile gauze pad pag kailangan natin koberan yung isang sugat para hindi ma-infect yung victim after natin linisin yung sugat. Then, pang-cover din po ng sugat, Band-Aid. Okay? Yan. Meron din po tayo ditong candy para sa mga victim na mababa ang sugar, nangihina, wala pang kain, may diabetic emergency. So, pang-boost po ng energy nila, meron tayo ditong candy. Okay? Yan. Yan po ang laman ng aking sariling emergency awareness kit or first aid kit. Nilalagay ko po yan dito sa aking maliit na bag. Kung wala po kayong ganitong bag, kahit anong klase ng bag po na enough na ma-accommodate tong mga items. Bilang isang humanitarian worker and matagal nang nagre-responde and trained emergency responder sa isang humanitarian organization. Ang tanging hangad ko lang po ay maibahagi ang lahat ng aking nalalaman at experience patungkol sa emergency awareness. Hindi para gawin kayong responders din katulad ko, kundi makatulong lang po at makabahagi ng kaalaman paano maging handa sa kahit anong klase ng emergency and disaster. Para hindi tayo mataranta, hindi tayo magulantang, alam natin yung gagawin. Okay? Sabi nga nila, lamang ang may alam. Handa tayo dapat. Okay? Dapat emergency awareness advocate tayo lahat. Dapat lahat ng motorcycle riders ay first aid ready or emergency awareness ready. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta at tumatangkilik sa akin bilang asero. Marami pa po akong isi-share patungkol dito sa emergency awareness. Tutok lang po.